Morning, good morning, good morning guys. Ayan guys, nandito pala ako sa loob ng to go. Welcome to go. Ayan guys, ayan ang mga crew ng to go. Okay ang serbisyo nila dito guys. Ang laki ng barko na sinasakyan namin guys. Ayan guys. Dito ang daan guys, papunta sa kantin, papunta sa resto bar. Itong barko na ito guys, ay mayroong resto bar. May sarili siyang resto bar. Kung gusto mo, gusto mong mag-bar sa gabi, meron siyang mga nagbabanda, banda, banda. Ganun siya guys. Ganun siya. Super laki, duper. Ayan guys. Napakalawak. Laki guys. Ayan guys. Ayan siya guys. Yan, tignan nyo guys ha. Kung gaano talaga siya kalaki guys. Yan. Ganun siya guys. Yan. Parang papunta na kaming Cebu. Nakadaong na kaming Batangas. Yan, mga paakyat pa yan guys. Sa mga ward. Doon pataas. Pero kami hindi kami sa ward sa nasa ano kami V I P. Ayan guys. Ayan. Kaya tutor ko kayo sa kwarto namin guys ha. Ayan. Kasi nandun na si Bibi. Ayan. Kaya pupunta ako sa kwarto. Say hello baby. Bibi. Ayan guys. Kasama ko si baby kahit saan guys. Kahit nag-bar ako kagabi. Pumunta akong bar. Talagang ano talaga siya. Yan. Hatid ko lang to doon. Balik din ako. Ayan guys. Ayan siya guys. Tignan nyo guys oh. Ito siya. Diyan. Mga yayaman lang ang papasok dyan. Ayan guys. Ganda niya talaga guys. Talagang magandang maganda. Dito kami nagcha-charge. Kaya magandang maganda talaga siya dito guys. Ayan guys. Tignan nyo ba naman. Ang ganda. Ang ganda niya guys. Diba? Oh. Diba? Tapos, may paakyat pa siya guys. Sa mga V I P room talaga. As in kami guys, nasa ano lang kami. Nasa aircon. Pero hindi talaga as in V I P, V I P dahil iba talaga yung nasa V I P ka talaga guys. Dahil talaga ikaw lang talaga mag-isa.
Tapos, ang laki ng kama. As in, ito na ang room namin guys. Ang room namin ay room. Hanggang doon pa guys. Kahapon, umabot kami hanggang fourth floor. Ewan ko kung ilang floor ito. Basta ito guys, papasok na ako sa room namin guys. Tignan nyo kung ano ang room namin. Yan guys. Hi! Ayan. Ito na ang room namin. Ito ang mga kasama ko guys. Ganito kaganda dito. Ayan. Diba?
Tay, charge kayo?
Ayan. Yan ang mga kasama ko dito guys.
Ang cellphone mo, sa charger.
Mga magaganda at gwapo.
Makaganda ka naman.
<laughs> Ayan. Ayan guys. Ayan ang mga kwarto dito guys. Aircon siya. Mas okay dito kaysa dun sa taas kahapon guys. Na para akong binabartolina doon.
Oh, mainit.
Nako. Talagang, para talaga akong basang sisiw doon. Ayan guys. Tingnan. Ito. Ito ang unan dito. Ganito siya. Ganyan. Yan. Ganyan siya guys ha. Tapos dito. Dito. Dito ang sa akin. Yan siya guys. Balik ako doon. Hindi ka, hindi ka balik doon?
Babalik ako doon. Wala ko lang yung malakas eh.
Ganda naman ng camera mo.
Sige. Lalabas na naman ako ulit guys ha. Ayan. Ayan guys. Ito. Laki-laki talaga dito guys. Ay, ang laki talaga ng barkong ito. Kaya nga, tinatry ko. Lagi naman akong sumasakay ng barko. Yung biyaheng magde-deliver ng unit. Papuntang Cebu, Iloilo. Tapos, hindi naman siya ganito kalaki yung mga sinasakyan namin galing Batangas. Batangas, pa Mindoro, pa Cebu, pa Iloilo, ganon. Dumaguete, Masbate. Yan. Hindi naman siya ganito ka, ano. Maganda talaga siya guys. Okay siya dito guys. Pero mas maganda kung magpabook ka dito ng maaga. Kasi, ano siya, mura lang yung ticket. Ayan guys. Ang ganda niya guys, di ba? Ang ganda na niya dun sa loob guys. Oh, doon guys. Para siyang hindi barko, para siyang hotel. Guys. Ang ganda niya guys, di ba? Yan. Talagang super, super, super nice. Tignan lang natin guys. Hindi naman ako kakain eh. Tignan lang natin. O, tignan niyo guys, di ba? Ang ganda niya guys. Ang social. Mm, mahal siguro ang bayad doon. Kaya dito na lang ako uupo. Ayan. Ayan guys. Ayan.
Yan. Diba? Ang ganda niya talaga dito. Ang daming nakasakay ngayon sa barko. Ilang, il, ewan ko, basta ang dami talaga namin kahapon. Sa taas pa lang nito guys, yung sa mga ward lang na hindi aircon. Grabe, sobrang dami doon. Siksikan talaga. Kaya bumaba kami, nagpa-upgrade kami. Dahil delikado doon kay baby. Kasi, ano, malapit sa dagat. Tapos hindi, hindi siya close. Hindi sarado. Hindi kagaya ng tinutulugan namin ngayon. Sarado, sarado na siya. Ang ganda ng barkong ito guys. Kaya, alam nyo, talagang pangarap talaga namin to ng kaibigan ko. May kaibigan na kasi ako sa N A I A. Na ano siya, pulis ng N A I A. Tagadala ng aso sa N A I A, si Jade. Tapos, sabi ni Jade, pag-uwi daw kami ng Kumbal, kasi kapitbahay lang kami dit-, doon eh. Magkaano lang ang barangay namin. Magsama daw kami. Sabi ko, bakit hindi tayo mag-eroplano? Nasa N A I A ka na nga. Eh, sabi niya, eh, lagi na akong nakasakay ng eroplano. Eh, pareho kami dahil eroplano din naman ang sinasakyan ko lagi. Eh, mag-iba naman tayo. Sasakay na naman tayo ng two go. Dahil nga, ang two go daw ay talagang maganda. Talagang ano daw talaga siya. Mag-i-enjoy ka daw talaga sa gabi pag dito ka. Hindi, totoo pala talaga ang sabi ni Jade. Pero, hindi na kami nagkasama kasi wala na si Jade ngayon. Ano, ano, wala na siya. Patay na. Kaya, yun. Kagabi, nung, nung nasa ano ako, nasa bar, naalala ko talaga si Jade. Wala pa talaga kagabi hanggang sa pagtulog ko. Na, eh, yung pinag-usapan namin, hindi natuloy. Na dito talaga kami sasakay. Na magkasama kami uuwi, tapos mag-taxi na kami papu-, pauwi sa amin. Kasi barangay lang ang pagitan sa amin eh. Kaso namatay siya sa ano. Nagtatrabaho siya na iya, tapos wala na, patay na siya. One year pa atang patay si Jade ngayon. Tapos paano ko titirikan ng kandila si Jade? Eh, nasa, nasa ano pa ako, nasa barko pa ako eh. Anong araw na tayo ngayon? Kaya si Jade talaga naalala ko. Jade, saan ka man ngayon? Ikaw talaga naalala ko ngayon. Ayan.